Hello guys, good evening. Uh, first booking po pala namin ngayon. So, ang unang pick up namin dito sa Market Market papuntang Taguig. six hundred mga guys. So, i-drop off namin ay Taguig. Nasa ang babayaran nila ay six hundred pesos. Malapit lang. So, okay na. Ang i-drop off namin mga guys sa Taguig ay isang sofa. Dalawang pirasong sofa yung i-drop off namin. Tapos, ang pick up namin sa Market Market. So, yun lang guys.